Tunay na dahilan ng pagpanaw ng music icon legend na si Mercy Sunot sa edad na forty-eight dahil sa pakikipaglaban niya sa sakit na cancer. Alam niyo ba, kamatik, na si Mercy Sunot, bago pa siya magkaroon ng lung cancer, nauna na magkaroon siya ng breast cancer. Sa video ito, pag-usapan natin ano ba talaga ang tunay na nangyari sa pagkamatay ng music icon legend na si Mercy Sunot. Pero bago natin basahin ang video na to, syempre, iniimbitahan kitang i-like ang video na to. Syempre, mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka na rin sa tuwing may bago tayong latest uploads. Si Mercy Sunot ang isa sa pinakasikat na banda ng Aegis na talaga nga naman kinabibilangan ng kapatid niya na si Juliet Sunot. Isa lang naman yan sa mga sikat na banda na talaga nga namang hinangaan ng bawat Pilipino na kinalakihan na ng eighties at nineties, seventies. Grabe yung impact nito sa mga bawat Pilipino. Ano ba talaga ang tunay na nangyari sa pagkapanaw ni Mercy Sunot sa edad na forty-eight? Alam niyo ba na si Mercy Sunot, bago pa siya magkaroon ng lung cancer, nauna na siya magkaroon ng breast cancer. Isa ito sa sakit na talaga nga namang hirap malunasan. Pero gaya nga na sinabi natin, ang, ang isa sa pinakamalaking tanong, grabe yung pakikipaglaban niya rito ilang buwan matapos maging successful. Kasi mapapaisip ka na lang, kamatik eh. Hindi ko alam kung, hindi natin alam kung saan ba siya nagpagaling nung magkaroon siya ng breast cancer, no? Kasi kung nagkaroon siya ng breast cancer at naging successful naman, siguro kung dumaan siya sa surgery o hindi, naging successful naman yung sakit na yon sa kanya. Pero bakit pag, pagdating sa ibang bansa, pumalya, no? Nagkaroon siya ng lung cancer, isa sa pinaka nakakatakot na sakit. Pero thankful pa rin tayo kahit paano, wala tayong ganun. Maganda kalusugan natin. Pero sa tingin nyo, kamatik, meron bang kapabayaan ng hospital dito sa Amerika? Talaga nga namang, kasi biruin nyo yung kamatik ha, mapapaisip ka na lang eh. Kasi biruin mo sa ibang bansa, isang professional doctors yung mga nasa ibang bansa. Pero bakit pumalya ng ganun? Tapos na yung surgery ni Mercy Sunot, pero bakit nagkaroon pa rin siya ng tubig sa baga? Diba? Isa yon sa pinakapabaya ng mga doktor na sana hindi na lang siya nagpa-surgery o tinuloy niya. Kasi marami namang paraan at way para malunasan ng cancer eh. Isa na dyan si Doc Willie Ong. Nagkaroon din siya ng cancer, kamatik. Kung mapapanood niyo, kung maaalala niyo yun. Nagkaroon din siya ng cancer na at least grabe yung pakikipaglaban niya rin dito. Ilang buwan din matapos yun. Pero naging successful naman yung pakikipaglaban niya. Naging matagumpay naman. At ngayon, maganda na yung kalusugan niya. Pero ang isa sa pinakamalaking tanong dito, saan kaya siya nagpagaling ng breast cancer, di ba, kamatik? Mapapaisip ka na lang. Siguro kung dito sa Pilipinas yun, nagka-, nagkaroon siya ng breast cancer, naging successful naman at gumaling. Nung magkaroon siya ng lung cancer, dumiretso agad sa ibang bansa at napagamot agad. Di ba? Kasi isang malaki sa katanungan ng bawat Pilipino, ng mga tao eh. Nagkakamali ang bawat doktor. Biruin nyo, kamatik, tapos na yung surgery.
Tsaka doon lang nalaman ni Mercy Sunot na meron pa siyang tubig sa baga. Di ba tapos ng surgery? Di ba? Alam naman natin ang ibang bansa hindi nagkakamali. Grabe yung pagkakamali ng ginawa ng doktor dito na sana hindi na lang itinuloy yung surgery kay Mercy Sunot na at least ngayon sana buhay pa siya. Malaking karangalan sa ibang, malaking karangalan yung pakikipaglaban niya. Hindi lang sa ibang bansa, maging sa bawat Pilipino na kanyang nasasang, nasasakupan. Well, grabe yun. Alam niyo ba na si Mercy Sunot, isa sa pinaka nangingibabaw na boses, isa sa pinaka natatangi. Alam naman natin yun dahil siguro ko naabutan mo yung aegis, di ba? Talagang kinalakihan na yan ng bawat Pilipino. Kahit sa ang radio station, video okay, karaoke, maririnig natin yan. Pero bihira yan ang kinakanta ng bawat Pilipino dahil sa tataas ng boses nito. Alam naman natin ang Aegis, pag narinig mo yung pangalan na yan, isa sa pinaka hindi lang ordinary banda lang kundi world class at pang international. So yun, sa mga tagahanga ng Aegis Band o sa lahat ng tagahanga, isa na ako doon. Naway tanggapin na lang natin ang pagkanyang pagkawala. Ganun talaga ang buhay. Talagang hanggang doon na lang talaga. Pero sana naman sa mga mayayaman o sa mga mahihirap, mahirap man o mayaman, basta nagkaroon ka ng cancer, wag adag, wag at, wag adag, wag yung agad-agad punta agad sa ibang bansa, pagal-, pagaling agad doon. Di ba minsan, hindi natin alam, pumapalya din pala yung nasa ibang bansa. Hindi, biruin niyo yung nangyari kay Mercy Sunot, sana hindi na lang siya nagpa-surgery sa ibang bansa. Hindi natin alam na yun pala yung tatapos ang buhay niya, di ba? Kasi biruin mo yung kamatik, natapos na yung surgery. Tapos doon lang nila nalaman na meron pang tubig sa baga, nanghihina si Mercy Sunot, di ba? Di, siya yung sa pinaka nakakadismaya na sa tingin nyo, kamatik, may pagkakamali ba ang ospital ng Amerika o dapat bang kasuhan ng ospital na to dahil sa nangyari sa ating kababayan? Pero ganun pa man, alam naman natin ng mga Pilipino, isa sa pinaka mabait at mapagkumbaba. Pagpasa Diyos na lang natin ang nangyari. Sa naway sana maging hilom, mahilom, at naway sana maiuwi ang kanyang katawan para mailabi rito dahil marami naghihintay sa kanya. Talaga nga naman maraming mga tagahanga at Pinoy na pupunta sa kanya. So yun kamatik, kung nagustuhan mo ang video na to, syempre iniimbitahan kitang i-like to at mag-subscribe ka na rin sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. Siya nga pala kamatik, meron pala tayong Facebook page, MichaeL zero point seven. Kung ano yung pangalan natin sa Facebook page natin, hindi yung pangalan natin sa YouTube channel natin. Halos pareho lang. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood.